Hello guys! Samahan niyo ako sa panibagong araw dito sa aking garden.
Nag
Harvest nga pala muna kami bago namin simulan ang soil preparation.
para
Para sa mga itatanim nga nating mga lettuce dito sa plant box.
ang
Saya lang kasi mayroon na naman tayong hina-harvest dito sa ating backyard. After kasi ng mga bagyo na dumaan ay ngayon lang ulit tayo naka-harvest. Tapos palagi ngang napakaganda ng weather dito sa amin.
kaya
Kaya naman talagang napakasarap magtanim. Then after nga namin mag-harvest, ay inumpisahan na nga namin soil preparation para dito sa aming plant box.
ang
Nagpatulong nga pala ako dito sa aking pinsan para mas mapabilis nga ito matapos.
para dahil
Dahil pagkatapos nga nating i-transplant yung mga lettuce dito sa plant box, sa hydroponics naman tayo magta-transplant.
ay sa isa
Isa pala sa preparation na ginagawa ko dito ay ang paglalagay nitong chicken manure. Ito kasi yung magsisilbing nutrients sa mga lettuce hanggang lumaki sila.
sila
Pinatuyo ko na nga rin pala ang mga ito para hindi mainit sa halaman.
at ay
Kinahaponan nga ay nag-umpisa na rin kami ilipat itong mga lettuce. Around four p m na nga pala ito guys. At sa hapon talaga ako naglilipat ng ating mga halaman para nga mas mabilis sila makarecover at para ma-replenish sila overnight.
at at ko
Kukonti nga lang pala yung matatransplant natin ngayon na lettuce dahil kukonti nga lang yung unang batch na tumubo.
dahil kaya
Kaya kung mapapansin nyo guys, itong nasa seedling tray ay hindi magkakasing laki dahil hinabol ko na nga lang yung iba dyan.
dahil at
At yun nga pala yung pina-germinate natin sa mga tissue. Bago ko nga pala i-transplant yung mga lettuce, ay nilalagyan ko na nga pala muna ng tig-isang dakot ng fortified chicken manure ang mga butas nito.
ay ng
Tapos saka ko naman ilalagay ang lettuce.
na
Napakaganda kasi ng effect ng fortified chicken manure sa aking mga halaman, lalong-lalo na sa mga leafy vegetables.
lalo at
Para naman po sa mga magtatanong, meron nga rin pala tayo nito sa Shopee at saka TikTok.
mer
Available po yan.
kaya
Kaya kung gusto mo ring mapaganda at mas mapalago ang iyong halaman, ay itry mo na rin itong fortified chicken manure. At habang nagtatanim nga pala tayo, ay sasagot muna tayo ng mga ilang katanungan dahil hindi na nga rin natin kaya replyan isa-isa yung mga nagtatanong.
at mar kaya dito
Ito na nga lang natin sagutin. Eto nga pala yung tanong na madalas kong mabasa sa aking inbox. Kung part-time or full-time daw ba ako sa aking pagpa-farming?
kung at
At kung ilang taon ko na nga raw itong ginagawa? Three years na nga po pala akong full-time sa ginagawa kong pagpa-farming. Pero bago yan ay nagtrabaho nga rin pala ako sa corporate world ng almost fourteen years. Happy naman ako sa trabaho ko.
ka
Kaso gusto ko nga lang talaga na hawak ko yung sarili kong oras. At syempre gusto ko na wala akong boss.
at kaya ay
Kaya naman during pandemic ay nag-decide nga akong bumalik dito sa probinsya namin para sumubok ng panibagong bagay.
para
At ito nga ay ang pagpa-farming. Hilig ko na rin kasi dati pa ang pagtatanim.
at
Interesado nga rin talaga ako sa pagpa-farming. At habang tumatagal ay mas lalo ko ang na-e-enjoy yung mga ginagawa ko.
ay kaya
Kaya naman happy ako sa naging desisyon ko noon. At never kong pinagsisihan yung iniwan kong trabaho dati. At napahaba na nga ang sagot sa inyong mga katanungan. So eto nga, tapos na tayo mag-transplant. At diniligan ko na nga rin ang mga ito. Meron nga rin pala tayong transplant dito na mga pechay. Sinabay ko na nga rin ito sa pagtatanim ng lettuce para syempre may libre na rin tayong pang-ulam. Abangan nyo nga pala guys ang susunod na episode dahil maglilipat naman tayo ng mga lettuce sa ating hydroponics.
dahil sus.
See you next time!